Mga bossing yan. Uh, ano tayo ngayon? Uh, luluwas tayo pa Cavite. Ayan mga bossing, ano, uh, magano tayo ukay dayo mga bossing. Ayan, pupunta tayo sa Cavite para mag-ukay dun sa mga malalaking ukayan doon. Tapos yan, may mga dala rin tayo. Ayan, oh, kasi may mga ano, uh, maglalatag din tayo dun mga bossing. Kaya, kaya may mga da dala tayo. Ang dami natin dala, grabe. Para sulit din yung pagpunta natin doon kasi malayo. Uh, Cavite mga bossing. Tapos yan, mag-uukayhan tayo ron. Sana maka-revisa pa tayo ng mga solid doon mga bossing. Yan, abangan nyo. Ah, ngayon, uh, maano muna tayo. Abang muna tayo ng masasakyan natin. Let's go! Yung mga bossing, ah, ano, kakasakay lang natin. Babiyahe pa tayo mga ano, uh, three to four hours mga bossing bago tayo makarating ng ano, Pasay. Ayan, ano, uh, biyahe muna tayo. Kasi nandito na tayo sa ano, Cavite. Uh, kakalapag lang natin. Papahinga lang tayo saglit, tapos ilalatag natin yung mga paninda natin. Tapos yan, naatak na tayo sa mga ukayan. Ayan, ayos. Solid naman at nakarating tayo ng ligtas. Let's go. Yo, what up mga bossing yan. Ano na tayo? G na tayo. Ikot na tayo sa mga ukayan dito mga bossing. Riribisa muna tayo rito. Yan, sana may madali tayo rito. Yan, shoutout sa mga uh, selector din dito sa ano ah, sa Cavite. Yan, sana makaroon tayo ano, Cavite Hits. Woo! May kasama pa tayo ano, Monkey oh. Yo mga bossing, abangan nyo kung ano yung makukuha natin dito. Yan, let's go.
Ha? Oh, kaya binigay niyo.
Ulit dito, sana makadali. Mga drop price na yata yung mga ukayan dito ah. Ayun oh.
Wow.
Murang-mura na mga bossing. Tara, takiin na natin.
Yun lang, sarado pa. Doon ako nalungkot, sarado pa mga bossing. Balikan na lang natin yan mamaya. Lakad pa tayo ron kasi maraming mga ukayan to dito mga bossing. Ayan, hanggang dun, hanggang dun yung lalakarin natin. Puro kay, puro kaya na yung dulo na yan yung mga bossing ha. Diyan sa pinaka-Imus, sa pinaka ano ng Imus mga bossing. Doon tayo pupunta. Yung mga bossing, dito tayo. Ah, sa Imus pa rin to mga bossing ha. Isa sa pinakamalaking ukayan sa Imus din to mga bossing. Atakayin natin. Buti bukas na. Kasi maaga tayo nag ano. Ah, maaga tayo nagpunta. eight pa lang mga bossing. Yan, sana may maribisa pa tayo rito. Kahit ano lang. Ah, basta may maiuwi. Para sulit yung punta natin. Eh, marami pa naman sila oh. Mga bag. Tingin tayo sa mga bag.
Wow.
Kalkal tayo. Let's go. Ano yan? Meron agad lumitaw mga bossing. May ano agad. May Adidas na bag agad.
Wow.
Dami natin kakalkalin dito. Nga lang, di natin alam kung mag... Te, magkano na lang sa mga bag? one fifty, one hundred daw. Sa mga bag nila. Dami. Kakalkalin natin lahat. Let's go. Yung mga bossing. Ito. Uh, first loot natin mga bossing. Ganda nito. Uh, Marc Jacob na bag mga bossing. Medyo faded lang yung ano niya.
Wow.
Uh, yung nakasulat pero ayan. Uh, legit naman siya. Legit siya mga boss. Marc Jacob mga bossing. Ganda nito kasi uh, parang ano siya. Uh, sosyalin yung dating. Yan, kung alam niyo yung brand niya mga bossing. Ganda ng details yun. Oh. May mga naka-engrave na Marc Jacob sa ano niya. Yan, legit to mga bossing. Yun yung details niya. Minor issue lang. Na ano lang yung pinaka-leather niya. Natanggal lang pero repairable naman yan. Tsaka siguro mga one hundred lang yata to. Yan, ano natin to. Ah, possible na kukunin natin. Meron pa dito. Ayan oh. Coach. Kaso ano lang siya mga bossing. Ah, parang fake. Kasi wala siyang ano, ah, serial num serial number sa loob. Pakarami dito. Yan, ito pa lang na iispatan natin. Doon pa lang tayo sa unang rack. Dito tayo sa pangalawa. Not bad na rin. Marc Jacobs. May mga cup din sila rito mga bossing. Kakalkal din tayo sa mga ano, ah, mga cup. Ayan, ano, ah, Korean box yung ino-open nila rito.
Rebisa lang tayo. Ayan tayo mga bossing. I'm not a vlogger. Yun oh, ano to? Oh, ganda nito. People power.
Wow.
Ganda, solid nito ha. Parang ano, uh, random vintage. Tsaka ayan, ang ganda lang ng, ang ganda lang ng uh, vibe niya. Engrave yun ha. People power nakalagay. Wala na siyang tag. Pero ano, uh, random yan na vintage. Yan, random vintage yung mga bossing, napaka-solid. Te, magkano sa mga sombrero? three for one hundred. Not bad na rin. Ganda nito. Solid. Tiyempo na naman yung rebisa natin. Tatlo one hundred sa mga cup. Drop price na sila mga bossing. Kakalkal pa tayo. Sana makadali pa tayo rito. Dami pa nilang mga hindi pinapansin dito ng mga, ayan oh, mga random-random na ano. Ganda rin na to, tracker cap. Ganda ng ano, ah, ganda ng design niya. Pistols na ano, tracker cap. Pagkukuhain na natin yan dahil ah, three for one hundred na lang. Napakamura. Ito. Check din natin to. Dami pa. Ito po. Mga random. Uy, may Adidas pa.
Wow.
Solid. Oops. Laglag pa. Adidas mga bossing oh. Sun visor. Yun oh, Y two K tag pa. Ano boss, meron na ba? Yun oh, meron pa pala dito.
Wow.
Naunahan ko pa siya. Tanggalin mo nga sana pagkaka... Ang dami pa mga bossing. Mga random-random oh. Pabarahan naman to. Solid din. Makakarami tayo rito. Yan, mabilis ang kalkal na lang. Let's go. Bossing, ah, uh, flex ko sa inyo yung mga sapatos dito mga bossing. two hundred fifty each daw. Napakaraming ano mabibisa rito mga bossing oh. Yan, flex ko sa inyo. Ayan, tulad na to. Jason, Jayson Tatum yan mga bossing.
Wow.
two hundred fifty. Yun nga lang, maliliit na yung size. Yan. Elise. Ganda nito oh. Simple lang pero Ayan, baka kumuha rin tayo ng ano, uh, sapatos kahit mga two pairs lang. Yun oh, ang gaganda. two hundred fifty pesos lang.
Wow.
Ultra Boost. Meron pa. Vapor Max mga bossing. Yan. Dami rito mga Jordan. Yan, may Jordan na naman oh. Jordan yan. Ganda. Eto pa oh. Jordan din mga bossing. Yan, kung malapit lang kayo sa Imus lang to. Sa taas ng Pure Gold mga bossing. Yan. Nasa second floor tayo. Pag trip nyo puntahan mga bossing, kung malapit lang kayo rito. Napakarami pang ano, uh, panggamit. Kung gusto niyo mga panggamit na sapatos na mga mga solid, puntahan nyo rito mga bossing. Ayun oh. Napaka-solid oh. M L B. Meron pa. Air Max mga bossing. Nike Air. Nike Air pala. Ito pa meron pa. N Y. Napakasusolid mga bossing. Stan Smith. Yan. Hunt pa tayo. Kalkal pa tayo. Let's go. Mga bossing, nakarami tayo. Sa mga t-shirt na lang, sixty-five pesos lang. Dami natin nadali mga bossing. Text natin lahat mamaya. Ayun o. Sample. Solid dito. Napakamura. Let's go. Hey mga bossing, yan. Ito yung ano natin, uh, final loots natin dito sa first spot. Yan, nakakuha tayo ng mga ano, sa, nakakuha tayong sando. Lakers mga bossing, ang ganda nito. Ayan, ano lang siya, uh, cut tag lang pero legit naman yan. Uh, sixty-five pesos lang. Ito, Onitsuka Tiger mga bossing, napakaganda ng print, ang laki. Ayan o, tignan nyo naman yung print mga bossing. Ayan, legit naman to. Ito yung hashtag. Napakaswabe. Ayan o. Nakatalikod na tiger yan mga bossing. Tsaka to, ayan, may nakuha rin tayong vintage shirt mga bossing na Jamaica, Jamaica mga bossing. Ayan, Jamaica no problem.
Wow.
Ayan yung tag. Tsaka to, ayan, isa. Bali, dalawang Jamaica nakuha natin mga bossing. Vintage shirt to mga bossing ha. Ayan, same tag sila. Ganda pa ng size, size X L pareho. Kunin din natin yan. Tapos ito, yung mga uh, sombrero. Ito may nakuha tayong uh, ano, uh, pawangbu. Tsaka to, People Power mga bossing. Ganda embroid yan. Tsaka to, ayan, uh, Adidas na sun visor. Tapos ito, uh, one hundred pesos na mga ano natin, mga laruan. Kukunin din natin to para may pasalubong ako sa anak ko pag uwi. <laughs> Let's go.
Yan, bayaran na. Te, bayaran ko na po. Ang dami nating nakuha. Mga bossing, first spot pa lang tayo. Ang dami nating nakuha. May nakuha rin pala tayong ano mga bossing, oh. Tasmania. Meron pa siyang ano, hang tag. fifty pesos lang. Eh, sale na dito mga bossing pagka malapit kayo. Daanan nyo lang to, baka sakaling may makuha pa ta may makuha pa kayo. Ayan, iikot pa tayo mga bossing. Let's go. Grabe mga bossing. Heaven dito.
Oh my God.
Napakalupit, napakarami. New arrival daw yung ano, second floor nila. Yung mga cup lang yung target natin dito kasi tingin ko mahal pa yung mga t-shirt nila. Pero ang dami pang ano, ayan, mga tira-tira. Mga branded na mga hindi nila kinukuha. Napaka-solid dito, ang laking ukaya na to. Grabe, napaka-solid dito mga bossing, kompleto. Pati mga tsinelas meron din sila.
Wow.
Yun nga lang, medyo mabigat pa yung presyohan nila sa mga t-shirt mga bossing yan, two eighty. Kasi new arrival. Sa mga sombrero tayo. May mga sombrero daw sila, tinanong ko. Solid mga bossing, pag trip nyong pumunta rito, yan, dumaan kayo rito. Marami kayong maano. Superman. Ganda nito. May mga Jordan din silang mga pambata. Pero ano, ah, sombrero tayo. Grabe mga bossing, napakalawak ng ukayan na to. Talagang ano ka rito, sasakit katawan mo pagka dito ka namili. Napakalawak niyan mga bossing, ngayon po. Tapos meron pa dun sa ano, kabila, may third floor pa yata yan. <laughs> Napakarami. Grabe yung ukayan na to. Napaka-solid. Ang daming pwedeng ano rito, ang daming pera dito mga bossing. Talagang tsatsagain nyo lang mag ano, uh, magkalkal. Lalo na siguro pag drop price na sila rito. Kaya makakarami kayo rito. Kaya wala pa tayong nadadali mga bossing. Ano lang tayo, ina, uh, tamang ano lang muna, sipat-sipat. Ayan, may madadali rin tayo niyan maya-maya. Kalkal tayo. Ah, uh, ito may mga naispatan tayo mga tsinelas dito. Kaso medyo mabigat yung presyuhan ng tsinelas nila. Ayun oh, three hundred eighty. Pero legit naman na Adidas to. Ang ganda, tsaka ang ganda pa ng condition. Ayun yung ano niya. Uh, size seven. Size seven mga bossing. Napaka-solid niyan. Uh, tsaka to, Nike. Yan oh. four eighty nga lang yung Nike mga bossing. Parang it, ito pala yung naiispatan natin dito ha. Dito tayo sa second floor. Yan, puro tsinelas, napakarami. Kalkal pa tayo. Dito tayo. sixty percent, ano na sila dito? Ah, uh, sixty percent off sila dito. Dito sa kabilang pwesto nila. Sa third floor. Napaka-solid. Ayan, sana makadali tayo rito ng ano, paldo.
Sana may mga tinira pa sila rito. Ang daming selector dito lagi. Mga nagre-rebisa rin. Bossing, grabe, ang dami natin kinalkal dito. Ito lang nadali natin, no. Ah, heavyweight na ano, Adidas mga bossing. Ayan, hoodie siya.
Wow.
Ang ganda ng ano, kulay. Washtag legit. Ah, ano na lang, ah, one hundred twelve daw yung mga jacket nila. Kasi sixty percent off na. Kaya one hundred twelve na lang. Ito lang naispatan natin. Ano, alawak dito. Kulang isang araw mo dito kapag dito ka namili. Let's go. Grabe dito mga bossing, napaka-solid. Nga lang medyo tiyempo lang kasi mataas pa yung ano, presyuhan nila. Kasi new arrival pala. Ah, dun sa third floor nila is ano, ah, sale na. Kaya wala, nakaisa lang tayo. Yung mga tsinelas hindi na rin natin kinuha kasi may mga damage. May mga crack yung leather ng tsinelas. Yung mga bossing, pasyalan nyo to pagka Imus lang kayo. Lalo na lalo pag nag-drop price sila. Napakaswabe rito, napakalawak. Hanggang taas oh. Ngayon, tingnan nyo naman mga bossing yan. Tutur ko muna kayo rito. Baka sakaling ah, gusto nyo pumunta. Ayan. Puntahan nyo lang tong okayan na to. Ayan, thrift heaven mga bossing. Talagang literal na heaven dito kapag ka mahilig ka sa ukay. Ayan, napakaraming tao rin. Ayan, hanap, kakalkal pa tayo. Baka may pwede pang, ah, pang resell dito. Kasi karamihan hindi na ano, hindi na profitable. Hanap pa tayo. Mga bossing, ah, may naispatan tayong mga jersey. To Wade mga bossing na Adidas.
Wow.
Legit to mga bossing ha. Ayan, wash tag niya. two eighty. Yun nga alam, may damage. Sayang oh. Baklas na yung ano niya. Tsaka to, ayan, may Bulls. Ito naman, ah, faded tag siya. Hindi ko sure kung ano, legit, pero ang ganda lang kasi. Ah, print. Tsaka walang damage. Opo, ganda nito. Bulls, may stain lang. May mga stain siyang ganyang konti. Pero ang ganda. Bulls pa rin yan. Ito baka ito na lang kunin natin. Jordan. Yung mga bossing, kunin na rin pala natin itong dalawa na to. Kasi madali lang yan repair. Ah, may tiban lang yan. Ay ano. Ah, oo, mga ganun. Diskarte na lang natin two eighty. Pasok naman, legit. Safe na to.
Mga bossing, next spot natin. Dito tayo, all items new arrival. And check natin, uh, baka sakali may makuha pa tayo. Let's go! Mga bossing, murang mura lang din dito. one hundred pesos each yung mga t-shirt. Tingnan nyo yung unang naispatan natin mga bossing. Superman, grabe.
Wow.
Ang laki ng ano, ang laki ng print na yan, oh. Hard tag pa siya, yun nga lang. Ah, cut tag lang siya mga bossing. Pero yan, legit yan, oh. Superman, napakaganda mga bossing. Ah, parang all over print yung ano niya harap. Pero yung likod plain lang. Dami pa nilang tinira dito mga bossing. Tsaka mura lang kasi one hundred pesos each. Ayan po, vintage na ano, Planet Hollywood mga bossing. Single stitch. Napakaswabe. Ayan yung tag niya. Made in U S A. Makakarami tayo rito kasi one hundred pesos each lang. Napakasolid. Murang-mura. Kalkal pa tayo isang mabilisan. Solid na nang naispatan natin dito. Kaya meron tayong naispatang Sprite mga bossing, vintage shirt yan, no? Hanes mga bossing. Ayan, Sprite. Tapos may maliit siyang ano. Ayan, nakalagay sa, may maliit na print sa likod. Ayan, obey your, yung ano, thirst mga bossing. Tsaka to. Ayan, solid din ito. A O P mga bossing na Nike shirt. Malaki lang size niya pero ang ganda. All over print yan mga bossing, oh.
Wow.
Napakaswabe. Tapos yan naka ano, uh, embroid yung Nike niya. Solid na solid na naman ang mga tinira nila. Napakaganda. Kalkal pa tayo. Marami pa nilang iniwan, oh. Meron pa Dragon Ball, oh. Complete character. Solid. Kalkal pa tayo. Dami nila, mga hindi nila kinukuha, oh. Yung iba may ano lang, may mga damage. Champion. Ganda rin ito. Champion, big size. Dami. Eh, mga hindi ni, mga hindi na kinuha, oh. Vans. Solid. Murang-mura lang. Oh, mayroon po. NASCAR, Coca-Cola mga bossing. Hindi nga lang pa polo shirt siya. Sayang. Kalkal pa tayo.
Ayan mga bossing, ito pa yung mga na-hits natin dito. Ayan, nakakuha tayo ng NASCAR shirt mga bossing. Ha. Print tag lang siya, pero ayan, ano pa rin yan, NASCAR pa rin siya mga bossing. Ang laki ng print.
Wow.
Tsaka ito, ayan, meron tayong nakuha ng ano, ah, vintage na. Ayan, car shirt ulit mga bossing. Babae siya, tapos yan may pakotse. Dated siya. two thousand one.
Wow.
Kaya kunin natin. Ito, Nike na ano, ah, big print. Paka-solid. Yan, tapos ito yung mga nauna na, naunang nakuha natin. Yan, nakakarami na tayo rito. Bossing solid ah. Sulit na rin yung ukay dayo natin. Nakakarami tayo. Ayan oh. Dami namin nadali rito mga bossing. Sulit na rin yung dayo natin. Ukay dayo. Napaka-solid din. Hindi na natin lahat pinuntahan yung mga ukayan dito kasi pauwi na rin tayo ng Pampanga. Ayan, goods na tayo sa mga nakuha natin. Flex na lang ulit natin to pag nakauwi na. Let's go!